Ayan. Tama, puro sarado yung ilaw, puro ano. Ito, may ilaw dun, pero siguro baka may ilang nakatira lang. Tapos banda doon, may security naman ay, no? Pero, kung ano ngayong gabi, ganun din sa umaga, as in talagang wala. Madalas ako nadadaan dito tuwing umaga, wala. Ganyan lang yung tenga. Sayang, sayang yung pera, sayang yung pinag-renovate at na yung pagkakabili sa lupa na yun. Ayaw ipagamit.
Lahat po tayo na merong kakayahan.
Lahat po tayo na merong kakayahan.
Gawa po noong, yun po kasing ating chapel, MCGI Chapel sa Apalit, sira po yung air condition at napakainit po doon.
Gawa po noong, yung po kasing ating chapel, MCGI Chapel sa Apalit, sira po yung air condition at napakainit po doon.
Kaya pag nahandong po kayo, huhulas kayo. Nakita niyo po si Brad Rodel nun, nagtatanggal ng Amerikana, talaga pong napakainit. At mahirap po, no, ma-imagine nyo na sa maraming tao, kagaya po dito, pag walang aircon, napakahirap. Kaya, yun po, meron po kasi talagang aircon na nakaalat po doon na hindi pa naikakabit. Kaya lang, nagkaroon ng problema, gawa ng hindi mga match yung dapat na ikabit. Kaya hinintay pa yung mga ibang materyales para po maikabit. Kaya lang it cost, for the meantime, mga 7 million. Ano po? Yung pong 7 million na yon, pagka nagawa, kakabit na po yung aircon, maayos na po yung chapel. At yun po naman, nasa kapakanan ng lahat ng ating mga kapatid na dumadalo sa chapel, pati na po ang ating mga bisita. Kaya kung po pwede po sana, ako po personally, ayoko na pong hingin kay Kuya, napakarami na pong pinagkakagastusan ni Kuya, mga kapatid. Pero alam ko, hindi naman maniniwala yung mga maninira na yan. Wala akong pakialam sa kanila. Pero ganun po ang ating sitwasyon. Ito po ay urgent na pangangailangan. Kaya lumalapit po ako sa inyo, humingi po ng inyong tulong, kung papayag po kayo, mapagtulong-tulungan po natin lahat po ng mga kapatid. Hindi lang po kayo, kundi buong Pilipinas. Sa lahat po ng region, mula region 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. At pagka hindi pa kinaya yan, sasama na natin yung international hanggang abroad. Pero sobra na yon. Na-imagine nyo na po, ibig sabihin. So kung magtutulong-tulong po tayo, palagay nyo, kakayanin po ba natin?
Oh. Kaya napag-usapan na po namin, kung papayag po kayo, para mas madali. Madali pong usapan. Wala pong pilitan, ha? Ayoko po nang may napipilitan. Ayoko po ng ganon. No, tandaan po natin, tutulong tayo lagi. Gagawa tayo, gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ninyong ginagawa. At kung tayo magbibigay, magbigay na may masayang puso. Hindi dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. So, ganun po tayo magbibigay, mga kapatid. At ito naman po, hindi naman po ito abulo yan eh. Kundi para lang may isang kapatid, halimbawa sa lokal natin nangangailangan ng tulong emergency, parang ganun lang po natin iisipin, kailangan po kasi ng kapatid. Eto marami pong makikinabang, hindi lang po isang kapatid. Lahat ng kapatid na pupunta sa Apalit, MCGI Chapel, pati na po mga bisita makikinabang, pati na rin po tayo kung pupunta tayo ron. At ito po, hindi naman to aabuluyan na tuloy-tuloy. Na po? Kaya kung papayag po kayo, para po hindi mahirap, sa madaling salita, voluntarily yung willing pong gustong tumulong. Nasa inyo na po yon. Pero sabi ko nga po, kung lahat ng kapatid tutulong, palagay nyo na. Na sa makakakaya, o baka mabigat po sa inyo, na tigi 100 piso na lang po tayo. Kaya po ba yon? Halimbawa, nahirapan ka, di gawin mo 2 gives. 50. Magkano mas soft drinks ngayon? Kasi yung tingin ko sa 100, mukhang piso lang eh. No? Nung araw. Yun lang po, yung amount na yon.
So paano ngayon yun? Like what happened dun sa mga nag-invest na mga condo daw dyan sa condo unit dyan sa condo ba yan? Parang apartment lang. Yung sa may Apalit, di ba? Maraming mga nag-invest dyan, nung ginawa nila yan, hindi naman naibalik yung kanilang mga investment. Yung iba. Yung iba, hindi na nga tumubo, hindi pa naibalik yung buo. At kung hindi pa namilit yung iba na ibalik yung kanilang pinuhunan diyan sa condo unit na yan, eh hindi pa maibabalik sa kanila. So for sure siguro baka may mga iba nagpatawad na lang, di ba? Eh, imagine mo kung ang ininvest mo ron eh 20 years na yung condo na yun, no? 15 years. Eh kung ininvest mo yan doon sa ibang condo or bahay o apartment, eh baka 10 times na yung presyo niya, di ba? Eh, sa MCGI, lugi ka talaga eh. Sabi ni Mac Adornado, hello, ay, good evening Mac. Importante kasi ang aircon, Kuya Adel, yan ang patunay para ma-certify na kulto. <laughs> <laughs> Ay, mo na ipasok mo yung kulto. So, yun yung sinasabi natin, guys, no, yung the way how this group handle this kind of large scale projects, no. They are very irresponsible and napaka-unprofessional, no. Kaya yung mga fanatics pa dyan na nandiyan dyan, kung may nakikinig sa akin na fanatics to, eh huwag kayo basta-basta mag-i-invest ng malalaking pera ho dyan. Medyo mag tatlo, limang beses kayo mag-isip, ano. Kasi lalo na dyan, di uso yung mga kasulatan, ano. Mahirap pong basta-basta pumasok sa mga ganyan. Kaya ganyan sila kung paano magbaba ng mga project, magbaba ng mga business proposal, ano. Napaka irresponsible. Ano. Walang lack of transparency, napaka inconsistent din, ano. Kaya hindi ako katakataka na marami po ang magduda at mapataas ang kilay, eh ipanghihingi mo ng 7 million yung air conditions. Where in fact, eh, nagbibigay ka nga ng 4 million sa PNP. Namimigay ka ng air condition sa PNP. Di ba? Ang inuuna mo, PNP. Imagine mo yung sa Rizal, nagpatayo ka ng ano ba yun? Yung air condition na ano, parang cafe restaurant ba yun na ano? Cafe Hub? Di ba doon sa Rizal PNP camp, provincial camp. Tapos in-air condition yung inayos yung dormitory ng PNP ron, pas in-aircon pa. Di ba? So tapos nung opening inaugurations, eh, of course, siyempre, pogi points, di ba, si KDR. Siya yung cutting the ribbon, di ba? Picture picture. Oh. Pero kung titignan mo rin naman, ano, sa member din galing yung mga, sa members din galing yung perang pinagtulong-tulungan diyan. As a matter of fact, may mga nag-confess po sa atin na may isa nga inutang nga lang yung pera diyan eh. Pinangtulong niya pa, I think 100,000 kung di ako nagkakamali, no. Medyo dilulo pa sila no nung time na yun. Kaya nga nung nagising sila, eh busit na busit kasi nga bakit uunahin yung dormitory ng PNP, ang ganda-ganda. Tapos yung mga lokal dyan sa Rizal ay andudugyot. Diba? Andudugyot at ang karamihan nagrerenta. So, sa madaling sabi, pangit. Eh bakit uunahin yung mga PNP? So, ayun, nagkaroon na siya ng nagkaroon na siya ng doubts, no? Nung nakapakinig na sa atin, nag-make sense sa kanya, oo nga naman, bakit kailangan unahin yung PNP? So, same thing with the aircon dyan sa chapel na inihihingi ni Sonny Catan. Ano? Eh, hindi ba kaya na i-shoulder yan ng mga negosyo ni na KDR? O kahit siguro yung negosyo ng ni Don Capulong. Eh, balita ko marami silang mga ano diyan businesses diyan sa may harap ng chapel eh. At kanila nga daw yung isang malaking restaurant na building diyan sa harap. O di ba ang may direct na nakikinabang diyan sa mga dumadalo diyan, eh kayo din, Razon at Capulong. So kung meron mang dapat na mas may obligasyon na tumulong, eh dapat kayo, kasi kayo yung nagnenegosyo diyan sa within the vicinity. So captive market nyo yung mga miyembro na dumadalo dyan, di ba? Sana ipakita nyo sa susunod para naman mamote ito. I'm giving you a tip na lang din sa Katan, ano? Para hindi kayo nako-question lagi, di ba? Ipakita nyo sa susunod na si Don Capulong na may negosyo diyan sa within the vicinity ay nag-donate po ng 2 million, di ba? O kaya si Arlene Razon na may-ari ng 80% share ng KD Rock, no? Ay nag-donate ng 5M. O, di ba? Okay, sabihin mo na lang 3M na lang. O, tapos yung Morong Star nag-donate naman ng 2M. 2M naman na pinamamahalaan ni, sino ba yung anak niya? Si Daniel Razon Jr. <laughs> O, di ba? E de, shoot na yung 7 million. Ayun, kung kulang man, di tsaka nyo panghingi doon sa ibang kapatid. Ganun dapat para ma-motivate, makita talaga ng mga miyembro, okay, nag-donate pala si Madam Arlene.
Considering na siya yung may-ari ng 80% share ng KDRAC. O kaya ay nag-donate naman din si J. Eusebio. O, kilala nyo ba si J. Eusebio? O, sige, sa susunod, ipapakilala natin kung sino si J. Eusebio. Pagdating ni Sogong Broccoli. Di na natin sasabihin ng kabuuan, ano. Pero yung Eusebio na lang, Eusebio. Okay. Pero alam nyo kasi itong misteryosong si Eusebio ay napakalaki po ng papel po nito, no, sa buhay ni KDR. We're giving you ano na, I'm giving you an idea, no. Baka meron pa din diyan sa mga nakakaalam, no, na iba pang information about dyan kay Eusebio, no. At itong si Eusebio, lumalabas po ito sa lahat ng mga negosyo, o hindi man lahat, sa malalaking negosyo ni KDR. Napakalaki po ng papel nito. At itong si Eusebio na to guys, no, hindi po siya hindi siya manggagawa guys. So kung hindi siya manggagawa, automatic hindi siya KNP, hindi siya TP or DS. Hindi kahit officer, alam ko hindi ko na rin na naging officer to ng lokal eh. Pero magtataka ka, yung influence nito, nakita ko lumalabas eh. Sa KDRAC, isa rin siya sa mga part owner. Sa BMPI, he is one of the investor. Eh, you know, may mga nakakilala na rin sa kanya, especially yung mga nandiyan sa UNTV. Pero napakalaki po ng papel nito, no, sa mga negosyo ni KDR. So yung iba pa dyan, eh, sa susunod na pondahan natin.